Ang Aso at ang Uwak. Isang araw, may isang uwak na nakakita ng isang piraso ng karne sa lupa. Agad niya itong dinampot gamit ang kanyang tuka at lumipad patungo sa isang mataas na sanga ng puno upang doon ito kainin. Habang kumakain ang uwak sa sanga, napansin siya ng isang gutom na aso na napadaan sa ilalim ng puno. Agad na nag-isip ang aso ng paraan upang makuha ang karne mula sa uwak.
Paano ko kaya nakukuha ang karne mula sa uwak? Ha! Alam ko na! Papatawanin at kukuhanin ko ang loob ni uwak.
Ang ganda ng anyo ng uwak na ito! Hindi lang siya maganda, tiyak na siya rin ang pinakamahusay sa lahat ng ibon.
Narinig ng uwak ang papuri ng aso at natuwa ito. Patuloy pang nagsalita ang aso upang mahulog ang loob ng uwak sa kanyang mga salita.
Sa lahat ng ibon, ang uwak ang pinakamagaling. Walang kakumpara.
Dahil sa labis na tuwa sa papuri ng aso, hindi napigilan ng uwak ang tumawa. Nang bumuka ang kanyang tuka upang tumawa, nalaglag ang piraso ng karne sa lupa.
Oh hindi! Ang aking karne!
Agad na dinampot ng aso ang nalaglag na karne at tumakbo palayo nang hindi lumilingon. Naiwan ang uwak na nakamasid lamang at walang magawa. Pinapakita sa kwento na ito na huwag basta magpapadala sa matatamis na salita ng iba. Maging mapanuri at huwag agad magtiwala sa papuri ng hindi iniisip ang maaaring mangyari.